Naglilis dahil ko dahil pangilong sa gabaw guys. Kaya napag abot na o ganina, naputol naman. Itong ako, oh, gidali-dali kikot sa sungay. Kaya para ako maalis dahil pangilong. Kaya delikado magpahipanaw. Pareha sa unang nagpahipanaw na grabe dugaya na unang kitaan. Madugali ganda na pag-abot na ako. Kaya dito na pa mga tong yung ano na pag alinis kaya grabe may kagahi yung ilong good. di man ni gunit gunit sa ilong di ang pareha itong isa na kabaw na pwede ragunitan sa ilong tapos to hugon kani di man pwede kay musungag man yun pag para dili makabuhi sa manina muna di ha ako naghihigtat ng sungay kay para dili mulihok kay grabe ka hasol pag mulihok ar kagahit pag pagtuhog nadako pagyod ang PC na ako napalit kay wala na yung gagmay dili sakto sa isa pang ilong munang hot hot munang harang ka gahit yun